Ayan po, una natin gagawin ay puntahan natin yung website ng B I R. Ayan, kung makikita nyo dyan. Next lang natin yan. Punta kayo sa, ayan, new registration. Scroll up, then pindutin nyo lang yung agree. Ayan. Tapos, ayan, no lang yan. Hindi naman kayo refugees. Ayan, tapos, pilapan nyo lang lahat yan. Mga uh, personal information. For example, ang pangalan nyo si Juan. Tapos, ang middle name nyo ay, ah, halimbawa kayo si Cruz. Last name, si Ong. Yan. Tapos si N A nyo lang kung wala naman. Much better kung ang sulat ninyo ay mga big letter, ha, mga capital letters. Mas okay siya, mas mababasa na maigi. Tapos yung email address, kunwari ayan yung email address niya.
Juan Cruz on at gmail dot com.
Si Juan Cruz, yan. For example lang yan ha. At gmail dot com. Yan. Then after that, click nyo lang yung verify. I click nyo next, sorry. Yung next, yan. Click mo lang yan. Tapos, ayan, lahat yan, i-check nyo maigi. Tapos, yung email address na nilagay nyo, magsisend sila sa inyo ng code. Ayan na yung code, tinakpan ko lang. Sa spam nyo makikita yan, ha? Kung wala sa inbox, nasa spam. Copy-paste nyo lang dyan. Ayan na. Tapos, verify. Yan. Proceed nyo na. Ayan, meron na naman tayo. Ayan, pagpipili lang kayo dyan kung ano ang gusto nyo. Ako kasi barangay lang pinili ko mga mi. Wala namang problema dun sa B I R. Ayan, basahin nyo na lang yung may mga example nandiyan dyan kung paano kayo maglalagay ng uh, business name. Ayan, tuturo ko sa inyo kung paano yan. Kasi iba nahihirapan dito. Iba hindi raw tinatanggap, nag-failed. So ngayon natuturo natin kung paano ang dapat gawin. Ayan, ilapan nyo muna yan. Ayan. Gabriel's Apparel. Kaya nilagay ko. Tapos, kailangan may online shop sa dulo ha, para alam ni B I R na kayo ay nag-online. Ayan. Check natin kung pwede yung pangalan na yan. Kasi minsan hindi na po pwede.
Ayan, may failed. Nakita niyo may color red. May failed. So, ang gagawin natin, to-check ulit natin yan. Tatanggalin ko yung space. Di ba, Gabriels? Tapos apparel. Tanggalin ko yung space. Baka sakaling tanggapin niya. Ganyan din gawin niyo sa inyo mga mima. Tingnan natin kung kakagat siya. Yan. Click niyo lang yan. Yan. Nakita niyo okay na siya. Nag-green na lahat. So, ibig sabihin, pass na yan. Ready na yan. Okay, next na natin yan. Ayan na yung babayaran niyo mga mi. two hundred thirty. Ayan. Pwede kayo magbayad yan through GCash. Tapos yan, meron uling code yan. Matusend uli. Nasa spam yan mga mima ko ha. Hmm. Ay, hindi pala yung code na yan mga mi. Tatandaan nyo yan ha, picturean nyo. Picturean nyo yung code na yun. Importante din yun. Tapos ayan, nilagay nyo yung mga personal information nyo dyan, contact number, dapat yan ay yung ginagamit nyo, yung active. Kasi magte-text din sila dyan sa inyo. Ayan. Fill upan nyo lang lahat yan. Example lang yan ha, ng T I N. Dapat meron na rin kayo yan. Kung wala, pwede naman tayong magpa-kuha ng T I N number. Pwede naman yun. Isabay nyo na sa pagkuha nyo ng uh, pagpaparegister nyo. Pwedeng pwede na yan. Ayan, gayahin nyo lang yun. Yung pinilap ko dyan. Double check nyo mga mima ko ha, kasi hindi na pwede i-edit yan once na kinonfirm nyo na yan. O, next na natin. Yan. Confirmation, di na siya pwedeng i-edit. So, i-check nyo siyang maigi. Yan. Reference code, tinakpan ko lang yung mga mima ko. Yan. Tapos, i-next nyo na ulit. Yan. GCash yung ating payment method. Yan. Lagay nyo lang dyan yung number nyo. Number ng GCash nyo. Yan. Yan.
Ayan na, bayad na. Ayan na yun mga sis. Bayad na siya. Verification code, nandun ulit yan sa email nyo mga ni. Nasa spam ulit. Check nyo sa, ah, sa spam nyo. Yan, sundan nyo lang yan. Ayan na, registered na tayo sa D T I. Yan ang ipapakita nyo sa B I R. Ita-download nyo lang yan mga mi. Tapos ipiprint.